Masayang buhay sa pangalan ng ating Panginoon. Lagi po nating tatandaan, bawat umaga, hatid ay bagong pag-asa. Welcome back to Amazing God YouTube channel. At muli po, salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay at sa biyaya at habag po ng ating Panginoon, nawa ay patuloy po na nadaragdagan ang ating pong mga kaalaman patungkol po sa mga salita ng Diyos sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. Lalong-lalo na po sa mga huling araw na ito, ay uh, kailangan-kailangan po natin na maging sensitive po tayo sa itinuturo po ng Banal na Espiritu sa pamamagitan po ng salita ng Diyos. Okay. So ngayon po ay uh, tayo naman po ay mag-uusap patungkol po sa ating pong paksa sa ngayon, Church, the Wife of Jesus Christ. Ayan. So ang iglesia na lumalarawan po ito sa pagiging kabiyak ng ating pong Panginoong Hesukristo. Ayan. So alam niyo po ay um, marami kasing mga paniniwala na ang iglesia daw po ay uh, ikakasal pa lamang sa atin pong Panginoong Hesukristo. So, ibig sabihin ay hindi pa considered ang iglesia ay uh, kabiyak ng ating Panginoon. So kung ang iglesia po ay hindi lumalagay sa pagiging kabiyak ng ating Panginoon, ay hindi dapat po siyang tawaging iglesia o kaya church. Meron po tayong dapat na unawaing mabuti patungkol sa atin pong dating paniniwala, no? Sapagkat malinaw na malinaw po na ang iglesia o kaya ang church ay uh, ito po ay kinilala ng ating Panginoong Hesus na kanya pong kabiyak. So ibig sabihin, pwede nating bigyan ng konklusyon na ang iglesia ay kabiyak ng ating Panginoon. So ibig sabihin, kung kabiyak na ang iglesia, hindi po siya ikakasal pa lang. Nangyari na po ang kasalan. Tama po ba? Kasi kung ang church ay hindi po kabiyak ng ating Panginoon, eh, lalagay po yan na parang nagsasama sila ng hindi kasal. Tama po ba? Okay. So, Pag-aaralan po natin ito kasi tayo po ay nasa mga huling araw na. It's about time to wake up, no? Kinakailangan po nating magising, no? Sapagkat marami po ang mga nangatutulog, no? Sa pag-aaral po ng salita po ng ating Panginoon at hindi po nila sinisiyasat na mabuti ang kanila pong mga natututunan base sa liwanag ng Ebanghelyo ng ating Panginoon at sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. Dapat po nating maunawaan ang tunay na Iglesia ni Cristo. Ito po ay asawa ng ating Panginoong Hesus. Okay? So, yan po ang dapat po nating tandaan, no? So, ang tunay na Iglesia ni Cristo o asawa ni Kristo, yan po ang tunay na Iglesia ni Cristo. Malinaw po yan. Okay? So, ngayon po ay titingnan po natin itong uh, kalat na kalat o kaya laganap na pagkaunawa, mindset, patungkol po sa tinatawag na iglesia. At napakarami pong mga preacher, mga tagapagturo na patuloy po nila itong tiniting, tinatangkilik. Itinuturo po nila ito, no? Ayan. So, una po ay uh, pansinin po natin itong tinatawag na uh, church defined by the world. Okay. So, ang iglesia na define o kaya ay uh, binigyan ng pakahulugan ng mundo. Isipin niyo po, ano po? Mundo. O pag sinabi pong mundo ay ito po yung mga tao na uh, binigyan nila ng meaning sa sarili nila kung ano po ang tinatawag pong iglesia. Ayan. So, church defined by the world. So, ayan. At karamihan po dito ay ang nagbigay po ng definition patungkol po sa salitahong iglesia ay uh, makikita po natin yan sa mga dictionary, no? Sa mga encyclopedia, nandoon po yun, no? At ako po ay uh, namangha, no? Sapagkat akin pong napagtanto na talagang grabe po ito. Talagang ito pong definition na ito ng mundo ay <laughs> nangangalungkot lamang. Kaya po ako po ay namamanhik sa ating pong mga tagapagturo, no? Sa ating pong mga mangangaral ng Ebanghelyo ng ating Panginoon, no? Ako po ay namamanhik sa inyo sapagkat tingnan po natin kung ano po ang definition po ng mundo, ng dictionary, ng encyclopedia, patungkol po sa tinatawag na, na church. Yan. Meron po akong uh, na-research, ito pong Oxford uh, reference, no? Uh, ano po ba ang church? Kung ang pag-uusapan ay uh, kung kay Oxford uh, reference, ah, ano po ang sabi dito? What is the definition of church in uh, uh, Webster? Ayan.
So, nine, eighteen twenty-eight, ito po yun. Sabi dito, church, uh, noun, a house consecrated to the wor- to the worship of God among Christian, the Lord's house. Ayan, pansinin po natin. Ayan. Sa Webster, at ito ay ginawang reference ni Oxford patungkol po sa meaning ng church. Ito daw po ay lugar na kung saan ay uh, uh, isang bahay na nakatalaga upang doon po sambahin ng Diyos. Okay, ayan. So, ang sabi pa rin po dito, a building or uh, a building for public Christian worship. Public Christian worship of God, a Christian religion service, they attend church regularly. Ayan. So dito naman po, hindi lamang po building, kundi ito daw po ay isang activity. Pag sinabi hong church ay um, uh, ito po yung lugar na kung saan ay dito po dumadalo ng regular yun pong mga tao. Ayan. Yan po ang definition po ng mundo. Ayan. Akin pong natuklasan dito sa, sabi nga, what is church according to Bible Dictionary? Ayan, dictionary pa rin po ito, no? Sabi dito, the word translated church in the English Bible is ecclesia. Ayan. Ito po ay ang Greek, no? The word is the Greek word kaleo, to call, with the prefix ek o out. Thus, the word means, the word means the called out ones. Yan po yung meaning po, no? So, ito daw po yung mga taong uh, mula sa labas ay tinawag. Okay? Yan po yung definition ng dictionary pa rin na uh, hinango mula sa Biblia. Okay? Kaya dito pa pa rin po sa Google, ano, sabi dito, uh, ito naman po, yung, kasi meron pong dalawang salita na ginamit po, ano, sa uh, Greek ay uh, ekklesia at sa ibang salita naman, ito hong Kuriakon, no? Ang meaning naman no ng Kuriakon ay, ang sabi dito, our English word church is derived from the Greek word kuriakon, which means belonging to a Lord. But itself, kuriakon, has absolutely no religious connotation. It simply meant the Lord or master of a property. It is never used in the Bible in reference to the body of Jesus Christ o kaya sa church. Ayan. Kung tingnan po natin, ano, dito po sa ating po mga binasa, no? Pag ang mundo ang magde-define patungkol sa church, alam niyo po ba kung saan po nakapokus, mga minamahal kong mga kapatid, mga preachers, no? Ayan, nakapokus po Ang mundo, ang mga dictionary, nakapokus saan po? Kung ang pag-uusapan po ay iglesia, nakapokus po sila sa gusali. Okay? Gusali. Lugar na kung saan anya ay ginagamit sa pagtitipon, sa pananambahan sa ating pong Panginoon. See? Gusali. Ang pagkaintindi ng mundo, ha, patungkol sa salitahong iglesia, ayan, yan, ganyan ho dinefine ng mundo ang iglesia, gusali. Grabe ano po. Grabe. Ha? Grabe. Okay? At masasabi po natin ito ay in-embrace, ha? <laughs> Worldly meaning, ha? Worldly meaning. In-embrace po ng mga preacher sa ating pong panahon. Sino po ba itong sumulat ng encyclopedia? Kilala po ba natin? Sino po ba si Webster? Kilala po ba natin? Alam ba natin kung ano ho yung background niya sa pananampalataya niya sa Panginoon? Maaring hindi po natin alam, hindi po natin sila kilala. Pero sila po, ito po mga tao na nagbigay po ng definition o kaya ng meaning sa salitang iglesia at in-embrace po. Ha? In-embrace ng maraming mga mangangaral, ng maraming mga tagapagturo na walang pagsisiyasat. Hindi po nila siniyasat. No? At ito, kinuha lang nila. Ha? At ang matindi, itinuro po nila ito sa marami pong mga tao. Hanggang ngayon, marami pong mga tagapagturo o kaya mga preacher ang embrace, embrace ang teaching na ito ng mundo. <laughs> Malungkot po ano. Ang pakahulugan pala na ang ibig hong sabihin ng iglesia ay building, yan ho pala ay hindi ho yan knowledge na mula sa Panginoon. Knowledge po yan pala mula sa mundo. Ha? Be careful. Kaya tingnan po natin, ano po, pag tinanong mo po ang isang mananampalataya, ha? Saan ka pupunta? Ha? Sasabihin no ng mananampalataya, sa church. <laughs> Oh, see? Anong embrace-embrace ho ng isang mananampalataya? Nasa kanilang isipan at nasa kanilang puso na kapag pinag-usapan po ay church o kaya simbahan, yan po ay gusali at building. Tama? Okay, meron pang sinasabi dito na nagtatanong, saan anya ang church ninyo? See? Saan ang church ninyo? Hmm. Sasagot naman yung isa. Ay, doon po. Oh, see? Ano naman po ang tinutukoy doon? Gusali na naman o kaya lugar na kung saan ay ginagamit sa pananambahan.
Naunawaan po ba natin? That is the definition of the world. Ha? At in-embrace ngayon ng mga preacher. Itinuro sa mga mananampalataya. Kaya ang mga mananampalataya, mistulang bulag sa katotohanan. Tama po ba? Ayan. So, kung atin pong titingnan, ito pa, ha? Ang church, hindi lang building, ha? Kundi reliyon, organization, samahan. Diyan po nakapokus ang napakarami po na interpretasyon. That is the interpretation from the world. Ha? Yan. Kaya makikita po natin, pag sinabing church, nandiyan dyan ako yung tinatawag na malinaw po, tao ang nagtayo. Yan. Sa building na church, tao ang nagtayo. Sa samahan na nilagyan ng pangalan, tao ang nagtayo. Okay? Sa reliyon na tinuturing, sino ang nagtayo? Di po ba ang tao? Kaya meron silang mga tinatawag na mga founder. Okay, founding chairman. Okay? Ayan. So, naunawaan po ba natin? Ha? O, ay ngayon, yayakapin mo pa ba ang definition ng mundo patungkol sa simbahan? Dahil ba sila ay mga tanyag? Dahil ba sila ay mga kilalang tao? Dahil ba sila ay may mga pinag-aralan? I-embrace mo na yung kanilang teaching, yung kanilang pagkaunawa patungkol sa simbahan o sa church? Naku po. Nakakalungkot ano po. Sinasabi natin na anong tawag dyan, yung uh, kulto, no? Pero kung ating titingnan, kulto ba ito? Yung kapag ininterpret mo na ang simbahan o kaya ang church ay uh, ito, building. Naku po, naku po, naku po. Siguro sa mundo, okay, ganito mga kapatid. Siguro sa mundo, okay lang na i-embrace nila ito. Kasi ito ay definition ng mundo, definition ito ng mga tao na inisip lang nila. Sila nagbigay ng pakahulugan. Pero kung ikaw ay pastor, kung ikaw ay Kristiyano, abay, gumising ka. Dahil hindi ganito ho ang itinuro ng ating pong Panginoon Jesus. Okay, doon na po tayo sa bagay na itinuro po ng ating Panginoon. Ayan. So, church defined by Jesus Christ. Kanina, pinag-aralan po natin yung sim- o church na i-define ng mundo. Ngayon naman, ang iglesia na dinefine ng ating Panginoon. Ha? Magkaiba po yun. Magkaiba. Okay. Una, ang iglesia na tinutukoy po ng ating Panginoon Jesucristo ang iglesia niya, o ang iglesia ni Kristo, malinaw po. Ha? <coughs> Si Kristo ang nagtayo. Ayan. So, basahin po natin ha, sa Matthew chapter sixteen verse eighteen. Ayan. Si Kristo ang nagtayo. Ayan. So, hindi po tao. Ha? Hindi po tao ang nagtayo ng church. Pero sa mundo, tao. Ayan, pagkakaiba po. Ano po? Ayan, sixteen eighteen. Ayan. Sabi dito, at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Sino daw po ang nagtayo? Si Kristo. Ayan. Pero sa mundo, tao ang nagtatayo. Hindi si Kristo. Okay, yan po yung pagkakaiba, no? At ang sabi dito, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Ayan. So, impyerno po yung tinutukoy dito, no? Ayan. So, pangalawa, ay ang iglesia na tinayo ni Kristo ay tinubos ng kanyang banal na dugo. Ito po yung sinasabi niya. Ha? Ayan. Kaya, sa mundo, yung building, hindi naman tinubos yun ng dugo ni Kristo. Hindi naman niya sinabi na tinubos niya yun yung building, yung church na tinatawag. Pangalawa, yung samahan, yung religion. Hindi sinabi ng ating Panginoon na tinubos niya yun ng banal niyang dugo, no? Kundi ang tinubos ng ating Panginoon ng kanyang banal na dugo sa Gawa twenty twenty-eight ay mababasa po natin ito. Ito po. Basahin po natin. Sabi dito, ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo ng mga obispo upang pakanin niyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Kaya pansinin po natin, ang tunay na iglesia ni Kristo, ang iglesia ni Kristo ay hindi ito building, hindi ito samahan, hindi din po ito uh, basta grupo lamang, kundi ito po ay binili ng kanyang banal na dugo. Okay. And um, letter K, si Kristo ang ulo. Ayan. <laughs> Si Kristo po ang ulo, ha, ng iglesia. Colosas one eighteen. Ayan. Sabi po dito, at siya ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia, na siya ang pasimula, ang panganay sa mga patay, upang sa lahat ng mga bagay ay magkaroon siya ng kadakilaan. Pansinin po natin, ha? Ang ulo pala ng iglesia ay si Kristo. Ha? Ayan.
So alam niyo po, mahalay, ano, mahalay na tingnan na kung tama ang pagka-define po ng mundo patungkol sa church, na abay nakakahiya po na ilagay ang ulo ni Kristo doon po sa tuktok ng gusali ng building. Ha? Uh, imagine po natin, isipin natin yan. Bawat gusali, naando doon ho yung ulo ni Kristo, doon ho sa tuktok. At ang katawan ni Kristo ay yung building. Di po ba napakahalay? Kahit pa sabihin po natin napakaganda po niyang gusali na yan na itinayo po ng tao, tapos lagyan ng ulo. Ha? Hindi pa rin po. Hindi pa rin po angay, hindi bagay. Ha? At maging po ang ating Panginoong Jesucristo, palagay ko po, ha? one hundred percent, one hundred one percent, hindi tatanggapin ang ating Panginoong Hesus yan. Nasasabihin mo, Panginoon, ayan pong gusali na yan, <laughs> yan po ang iyo pong uh, church, yan po ang iyong iglesia, yan po ang iyong asawa. <laughs> Naku po, abnormal, ab, abnormal po yun, ha? Abnormal po kung tatanggapin ng ating Panginoong Hesus yung pong building na kanya pong asawa. Kaya ito pong nag-define ng mga matatalino, dinefine nila kung ano ang iglesia, kung ano ang church. Ewan ko po kung nasaan po yung kanila pong kaisipan. Ha? <laughs> Isipin mo yan. Oo, gawin na lang po natin, halimbawa mag-asawa. Ha? Tapos, yung asawa, uh, nagtayo siya ng, ano, ng negosyo. Tapos, papangalanan niya ho yung negosyo niya, yung building. Asawa ni Juan. Ha? Asawa ni Juan. Ibig sabihin yung building, asawa ni Juan. Naku po, di po ba? <laughs> Layo problema, no? Kaya, so, hindi lamang ho ito si Kristo ang ulo ng iglesia, kundi tandaan po natin, ito rin ay kukunin ni Kristo. Ha? Ang church o ang iglesia, ang asawa ng ating Panginoon. Kaya nga ang topic po natin sa ngayon ay Church, the Wife of Jesus Christ. No? Ayan. So ito po ay kukunin ng ating pong Panginoong Hesus. Ang sabi po dito sa Revelation chapter twenty verse six, uh, ito po ay pagdating po ng mga panahon. Ito po ang nakalagay. Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ng ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo magpaka, mag, naghaharing kasama niya sa loob ng libong taon. Eh, siyempre, kasama ho niya yung wife niya.
Hmm? Kung wife ni Jesus ang iglesia, kung saan naroon si Kristo, nandoon din ho yung kanyang asawa. Okay? At ang sabi pa din po sa Revelation chapter twenty-two, verse five, ang sabi dito, at hindi na magkakaroon pa ng gabi at sila ay, uh, ang sabi, hindi na nangangailangan ng liwanag ng ilawan, ni ng liwanag man ng araw, sapagkat liliwanagan sila ng Panginoon Diyos at sila ay maghahari magpakailan kailanman. Kaya ang church po, ha, ha, mga preachers, mga tagapagturo, it's about time to wake up. Putulin na po natin ang pagtuturo ng mali pong aral, aral po ng mundo. Ha? Nakakalungkot po talaga, nakakalungkot. But thanks to the Holy Spirit, our, po, our great teacher. No? Hindi ho gusali ang isasama ng ating Panginoon sa kabilang buhay. Hindi ho gusali ang ililigtas ng ating Panginoon. Hindi po samahan. Hindi po grupo ang ililigtas ng ating Panginoon. Sino po ito? Ito po ang tao na kinuha niya po ang pinakamalalim na ugnayan sa Panginoon, ang pagiging kabiyak. Meaning, ang pagiging iglesia ni Kristo ay pagiging kabiyak ni Jesus. At tandaan po natin, ang pagiging kabiyak, ito po ay isang commitment. Isang commitment. Katulad po ng sinabi po ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter five, verse thirty-one to thirty-two. Dito na po tayo magtatapos. Sabi po dito sa thirty-one to thirty-two, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isang laman. Sa thirty-two, ang hiwagang ito ay dakila. Datapwat sinasalita ko ang tungkol kay Kristo at tungkol sa iglesia. Pansinin po natin. Si Apostol Pablo ay nagpapatotoo patungkol sa tunay na iglesia ni Kristo. And lastly, tandaan natin, hindi, hindi kailanman si Kristo nagturo o itinuro ni Kristo, even Paul, hindi niya kailanman itinuro na ang gusali ay iglesia. Ang gusali ay church. Ang isang samahan ay tinawag niyang iglesia. Very clearly po, malinaw na malinaw. Ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesus na tunay na iglesia ay mga taong nag-commit sa Kanya. Nag-commit sa Kanya bilang kabiyak. Lagi natin tatandaan sa pag-aasawa, Ang asawa lamang ng lalaki ang isinasama niya sa kanyang pamilya, sa kanyang kaharian. Ganon din naman po si Kristo. Ang isinasama lamang ni Kristo sa kanyang kaharian, sa kanyang pamilya, ay ang kanyang kabiyak. Kaya kunin natin ang pinakamalalim na relasyon sa ating Panginoon, ang pagiging kabiyak. Yan ho ang pagiging iglesia. Nawa po nadagdagan na naman muli po ang mga katotohanan natin pong pinag-aralan sa gabay at pagtuturo ng Banal na Espiritu. Pili na po tayo kung sino po ang ating susundin at patuloy natin na yayakapin ang kanila pong mga aral. Sa mundo na hindi naman iglesia ni, ni Kristo yung mga nag-define, or kay Kristo na siya ang may-ari at siya ang kabiyak ng iglesia ni Kristo. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe, share, and like. Muli po, maraming maraming salamat. Sundan po natin sa mga susunod po nating video. To God be all the glory and praise.